Yang menjauh. Caramu abaikan yang membuatku paham, penolakan yang tak langsung dipesan. Bukan ku tersadar dari yang kuharap.
Hello, good evening, good evening, good evening, good evening. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan, so a big, big congratulations po guys ha, sa ating lahat. Panalo po tayo kanina na naman po sa 2 PM draw on the spot. Ayan, sa mga nakapanood po ng aking live stream kaninang umaga. So on the spot na naman po tayo kanina sa 2 PM draw, 777. Ayan, so 777 po yung ating isa sa ating mga one time, big time na kombinasyon bagdo kanan kaninang umaga. So congrats, congrats, congratulations po ha sa mga nakapakinig na aking live stream kaninang umaga. Ayan, so ito po yung ating pangalawang panalo sa buwan ng August, mga kaibigan at mga kaskweltres at mga taga-subaybay. Alright, sa mga mahilig po dyan ha, sa ganitong content, kung kayo po ay gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong 3D Swertres Lotto Nacional. Alright, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking YouTube channel na ito. And then pagkatapos po ninyong mag-subscribe guys, ay syempre no, huwag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video dito sa aking YouTube channel na ito ay magiging palagi po kayong updated. Ayan, so balikan nyo lamang po guys ha, yung kasama ng 777 kaninang umaga. So may kasama pa po yung 777 na yan. So meron pa yung kasamang mga nagbabagang kombinasyon dyan. So balikan nyo lamang po yan para sa 9 PM draw at baka lumabas din po yung mga kasama niya, no?
Alright, so yan ha, balikan niyo lamang po guys sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live stream kaninang umaga. So pumunta lamang po kayo dito sa ating YouTube channel, tapos i-click nyo lang po yung live at dyan po ninyo makikita yung aking mga upload na mga live stream araw-araw. So again, ang resulta ng 2 PM draw kanina ha, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay ay 777 777 ang ating resulta kanina sa 2 PM draw. So on the spot tayo dito ha sa 2 PM draw. A big, big congratulations po sa ating lahat. And then, yung kasama ng 777 ha, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay ay yung kasama ng 777, yung mga kasama niya ay balikan po ninyo sa 9 PM draw at baka mag on the spot na naman po yan ngayon sa 9 PM draw. Ayan, sa mga gustong manalo ha sa larong 3D Swertres Lotto National, so mag-subscribe, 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 mag-subscribe lamang po kayo. At para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng 3D Swertres Lotto National. Okay guys, so abangan nyo po ako muli bukas sa ating iba pang mga one time, big time na kombinasyon. So again, a big, big congratulations po sa ating lahat kanina sa 2 PM draw. Panalo tayo on the spot. Kaya ano pang hinihintay niyo, wag nang magtumpik-tumpik pa, wag nang magpatumpik-tumpik pa, mag-subscribe, mag-subscribe, mag-subscribe. Ayan, so ako pong muli inyong lingkod, si One Time, Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang gabi, Pilipinas. And hasta la vista. Bye-bye. Thanks for watching.
Walang late. Napili.